Sino?
Girlfriend ko.
Sino?
Hindi, ano pangalan?
Girlfriend ko?
Yung Japanese na restaurant na.
B, pakitakpan mo nga muna.
Hindi girlfriend.
Hi, Sir Ron.
Ano oras na? Uy, 9:59 na pala.
Thank you po. I'm shy.
Hi! So, wow! 580. 580 viewers.
Malate area po.
Taas na itong banda.
Hindi po, sir. Sa may Club 78 po. Tapat po ng Club 78.
KTV po yan? Hindi po. JTV po. JTV, di ba?
Sige, sir. Follow lang po kayo ng follow. Japanese. Malate area po.
Saan banda yan? Ano name nyo po?
Mabini Street.
Ako po si Ella. Ito po si Jaja.
Jaja. Yes po, sir. Japanese. Thank you po.
Yes, Sir Ron. Japanese po. Wow, thank you.
Hindi po, sir. Wala po kaming take out, guys.
Hindi po. Spa ba to? Saan yan? Saan yan? Dito po sa may
Hi, guys. Good evening.
Malvar Street po. Sa may Malate. Malapit po ba? Yes po. Malapit sa Robinson.
I don't have Telegram.
I have. Taray, gusto din. I have Telegram po. Ay po, maraming sir. Write your Telegram.
500 pesos po, sir. Tapos, magbibigay po kayo ng drinks sa ano, pag single, double po 800.
Send your Telegram here, sir. Ano ba saan ba yan? Ano ang pangalan nito? Edit, ulitin ako ng cellphone ko na. Yan lang sa ibabaw yan. Salamat. Thank you so much.
Ano ba?
Diba bawal mag-reply dyan?
Hmm?
Bawal mag-reply.
Pwede ah.
Ah, pwede ba? Hindi natin yung Telegram ko sayang.
Add natin, sir.
Ano tayo? Mamaya tayo.
Sige, sir. Ron, add niyo po ako.
Ano ba yan? Bigo ID.
Bakit ba?
Ayun.
Tayo. Nasaan na yung ano, yung nanghingi ng telegrams?
Itong green?
Saan yan? Saan yan?
Kay Sir Ron. Satisfaction po, Mabini Street po. Tapat po ng Club 7. Okay, guys. Thank you.
You are beautiful.
Hindi po, sir. Wala po kaming take out.
Sumasaya ba kayo? Yes naman.
Hi po.
Jaja,
Sir Swat. Hi po. Good evening po. Mabini Street po. Wala po kaming VIP, guys. Thank you po. Cavite po. Wala po kaming take out, guys. Wala po kaming take out.
what are you preparing?
It's only entertain the guest po. Para po may pumuntang guest dito. May na po kasi kami ngayon. Wala pong mga Japanese.
Hello, mic check. Hello, hello.
Pwede po kayong kumanta. Wala po kaming fashion show, guys.
Mukhang ako dyan. Di magiinom dito.
Yes po, sir.
Yes.
Inom-inom lang po kami dito.
Mag-e-enjoy naman kayo dito kahit wala kaming ano, VIP.
Hello, mic check. Hello, hello.
Wala po kaming take out, guys.
Sinong wala pang partner dyan? Parehas po.
Yes po, video okay po.
Video okay.
Drinks lang po. Yes po, sir. Punta lang po kayo dito, sir, sa Mabini Street po, Satisfaction po.
Wala pong take out.
Hi guys, punta na kayo dito guys. Guys.
Hi.
Wait lang po.